Yak! Mabaho, malangaw ang parisan ni Diwata. Yan ang sabi ng mga basher. Kaya naman ito si Diwata, inimprove niya talaga at pinaganda. So ngayon pupuntahan natin, dadalawin natin kung mabaho at malangaw pa rin ba sa parisan ni Diwata. So, let's go!
Guys, so ako nga pala si Jan. So ngayon, andito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload. Located siya dito sa may Pasay. Ngayon, check natin kasi sabi nila na pina-improve daw dito ngayon sa may Pasay. Kung nakikita nyo, sinimento na rin yung kanilang ano dito, flooring. Tapos naglagay na rin ng bubong. At ang pinakamaganda rito, meron siyang ano attraction, yung pinakamalaking payong na nasa gitna. So ngayon guys, lilibutin natin kung talagang na-improve nga ba talaga yung pwesto dito ni Diwata Pares Overload. Kasi kung alam niyo naman, yung nasa may Quezon City niya talaga, sobrang ganda, sobrang linis, sobrang organized. At ngayon naman, tinatry naman ni Diwata na improve itong Pasay niya. So ang gagawin natin, lilibutin natin, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga na-improve at ano nga ba yung mga dapat pang i-improve dito ni Diwata. So, let's go! Same pa rin naman yung kanyang pwesto, wala pa rin naman ano, yung soft drinks dito, yung take out before, dyan pa rin yung take out. Tapos, almost same lang din yung ano niya, yung kanyang pwesto. Yung sabaw, hello, yung sabaw dito pa rin, counter doon. So, same process pa rin. Ang in-improve talaga niya yung ano, nakikita nyo yung sahig at saka meron ng bubong. So, mas maganda tignan. Talagang na-improve. Mabango siya guys. Sobrang ganda na ng pwesto dito ni Diwata. Dito yung kanyang parisan. Ayan. Dito na nakapila yung mga pork niya. Tapos yung longganisa, yung counter dyan pa rin. Ang ganda na rito. Talagang inayos na yung bubong niya. Tapos yung flooring, opak. Pangmalakasan yung flooring niya. At maraming kumakain. Ngayon guys is 1 p.m. 1 p.m. na. Mukhang mas maraming kinakain nila chicken. At nalaman ko meron daw dito ano eh, yung pangmalakasan na blower. So hanapin natin yung ano. Ano man tawag sa blower niya? Yung malaki. Ah, ito. Sobrang tapat sila sa ano, malaking electric fan. Ito pala yung ano, yung tinatawag nila na ano, pangtaboy ng langaw, industrial pan. So yung ganito mahal daw to. Hello po. So yung ganitong industrial pan, ito yung ginagamit ni Diwata or yung solusyon ni Diwata para kahit papaano maano yung langaw.
Talaga namang sobrang lakas na ano ng hangin. Hanggang doon yata umaabot yung hangin. Sabi dalawa daw yung ganito eh. Ang hangin nga. Lakas ng hangin. So puno yung parisan dito ni Diwata. Tsaka ano, mas maganda. May mga tent din siyang nilagay rito. Dalawa daw yung industrial fan na binili. Plano pa ni Diwata, bumili pa ng industrial fan. Hello po. Kuya, saan nakalagay yung ano, isang industrial fan?
Ayun po sabi ko.
Dalawa to, di ba? Ah, so nandun. Sige, salamat. Ayan sila ate kumakain. Hello po. Kamusta naman to yung food natin? Chicken pala in order nila, chicken. Ayan sila kuya. Dito pala nilagay yung ano, isang industrial fan, nandun sa may gilid. Ito yung ano, isang industrial fan dito nakalagay. Ayan. So dalawa. Sabi ni Diwata, kailangan daw mga apat na ganyan para dun yung isa. Para mas ano, pantaboy ng langaw. Which is tama naman talaga. So yung ano, setup dito, ganito. Kung lalagyan niya ng tubig nandito. So ganito yung update ngayon dito ni Diwata. Ayan o. Siguro. Sarap ng hangin dito. Ang lakas ng hangin, no? So ayan sila ate kumakain, guys. Ano yung order niyo, te? Chicken? Chicken. Sa ano, sa QC, maganda rin yung branch niya doon. Pag ano, may time kayo, dalaw kayo sa QC. Te, kumain na kayo, te?
Done na po.
Ah, tapos ano in order mo, te?
Ano, yung crispy.
Ah, sobrang lakas ng ano niya, industrial fan niya. Parang talagang pang ano, guys.
Oo. Pag kumain ka,
Talagang walang langaw pag natapatan ka ng industrial fan.
yeah.
Opo, yan po. Ano lang, like mo lang tapos ano. Ayan, okay na yan.
Okay.
Sa ano, Facebook?
Opo. Sa Facebook mas madali.
Ah, mas ano sa YouTube, mas ano kasi ako sa YouTube. Na-restrict kasi yung Facebook ko.
Sa YouTube.
Kaya nag-ano ako sa YouTube. Thank you, te. Ah, may gusto kang batiin.
Hello sa family ko sa Mindanao. Dan.
Ayan. Malaking payong. Tapos meron din kumakain sa ilalim.
So, ayan guys yung ano, yung sitwasyon dito ngayon, yung update natin. Hello po, ayun sa ate. Anong binili niyo, te? Fried chicken. Ayan sila ate. Taga saan kayo, te?
Taguig po kami.
Ah, Taguig din ako. Saan kayo sa Taguig?
Sa BGC po.
Uy, BGC. Sa Fort Bonifacio ako. Sa may tabi ng TESDA. Sa may Bayani Road. Papuntang Libingan ng Bayani. Doon. Ayan. Enjoy your meal, te. Baka may gusto kayong batiin.
Wala po.
Wala. Thank you. Ayan sila ate kumain. Ano binili niyo, te? Pares. Ito si may Facebook page to si kuya. Ano Facebook page mo, kuya? DC. Ayan. Kumain sila ng pares. Sige, te. Shout out. Anong Facebook?
Jesse Del Mendo.
Jesse Del Mendor. Ayan si kuya, follow nyo guys. Gawa ka na rin ng Jeline Del Mendor. Thank you. Yung page natin, bigyan ko po kayo ng sticker, ma'am. Makikita nyo to, ma'am, sa YouTube natin sa ano, Shihtzuu Paw Family. So ayan guys, nagkagulo sila oh. Kasi merong ano huli. Automatic. Kailangan ano, matanggal nila yung motor dito. Wala naman traffic guys ha, malawak yung daan. Pero pag nag-clearing talaga, kailangan alisin nila yung ano, yung mga motor nila rito kasi baka matikita na naman sila. So guys, nakita nyo na yung bagong setup ng parisan ni Diwata sa Pasay, o di ba? Talagang gusto niya talagang i-improve. Lahat naman ng flaws niya, lahat ng nakikita nyo sa kanya is talaga namang ini-improve niya. Lalong-lalo na sa parisan niya sa Pasay. Nakita nyo, may bubong na, naka-flooring na. Tapos naglagay na siya ng industrial pan kasi yun yung talagang gusto niyang gawin, i-improve yung parisan niya. At nakita naman talaga natin, yun po, desidido talaga siya. So sabi, mabaho daw doon sa may parisan ni Diwata. Pag pumunta kayo ngayon, promise wala kayong maamoy na mabaho doon. Tapos yung langaw, sabi malangaw daw. So dahil nga open yung area ni Diwata, ay talaga naman langawin pa ganon. Pero ngayon guys, nabawasan na yung langaw doon, nag-improve na rin kasi naglagay na siya ng industrial pan. So meron siyang dalawang industrial pan na nilagay at plano pa ni Diwata na dagdagan yung industrial pan na yon. Medyo pricey lang talaga yung ganun industrial pan, kaya pag-iipunan pa niya. Tapos may bubong na rin. Naglagay din siya ng tent na malaki doon. Nakita nyo naman siguro guys. At yun, nakakatulong yun din para sa mga customer kapag umulan or uminit, para meron silang masilungan. And kung ako kay Diwata guys, ha, dapat pinabubungan niya na lang lahat yon.
Para umulan umaraw, safe. Kahit hindi niya natanggalin yung tent, nakabubong siya para may design lang ganon. Tapos yung flooring niya, dapat nilahat niya na yung flooring. Yung graba kasi guys, kapag yung tubig nandun sa graba, tapos tumagal ng tumagal yung tapon ng tubig doon, so possible talaga magkaamoy yun. Pero wino-workout na ni Diwata yon, tapos mas ini-improve pa niya, nakita nyo naman. And ngayon guys, sobrang laki na ng improvement ng parisan niya sa Pasay. Tapos yun, ang dami na rin kumakain, especially ngayong araw ng linggo, talaga ang haba ng pila, halos may nag-aaway na nga yata, may napanood ako na nagkakagulo na, which is sobrang ano nun, challenging talaga sa mga tauhan ni Diwata kapag sobrang daming tao na gustong talagang tumikim ng chicken. Yun nga lang, kailangan talaga nila mag-provide, kailangan mai-provide agad nila yon para hindi mag-aantay ng matagal yung mga customer ni Diwata. Kasi alam niyo naman guys, yung ibang tao sobrang init ng ulo, hindi marunong makapag-antay, especially kapag nagugutom na. So kung ako kay Diwata, kailangan alamin niya kung kailan yung peak na marami talagang tao, tapos doon talaga siya magbumanat ng maraming luto ng chicken para hindi mag-antay ng matagal. Kunyari, Sunday. So kailangan marami na agad siyang maluto na nakatambak doon kasi alam naman natin na yung chicken talaga ni Diwata is talagang pinipilahan talaga miski sa may Quezon City. So yun yung nakikita kong paraan para hindi maghintay yung mga customer niya ng matagal kasi yung iba talaga maiinit ang ulo lalo na kapag nagugutom na. So hindi ako basher, nagbibigay lang ako ng suggestion tsaka ng opinion. So ang laki na ng in-improve ng parisan ni Diwata. Pag pumunta kayo doon guys, wala naman akong naamoy na mabaho, and then maganda na rin, malinis na rin, medyo organized na rin talaga. So pagpila nyo, same pa rin guys, kunin niyo yung binili nyo, kanin, sabaw, tapos soft drink. So isang pila lang yun guys. Tapos pagdating naman sa dish out, dinidish out din naman agad. Yun nga lang talaga guys, hindi maiwasan na magkaroon ng langaw doon kasi open area siya. Kaya ginagawa na rin ng paraan ni Diwata. Sana yung basura, ilayo talaga ni Diwata, tapos ilagay sa malaking container na parisukat, tapos ilagay doon lahat ng basura, tapos takpan. Yun nakita kong solusyon doon. Kahit mag-disinfect kasi sila doon ng ilang beses, basta may basura, hindi talaga mawawala yung langaw. Kasi pag nangitlog yung langaw, marami yan. Tapos pag naging langaw na sila, mangingitlog ulit, tapos mas dadami. Mabilis dumami yung langaw guys, promise. So yun lang guys, that's it for today's video. I hope na appreciate itong ating video update. At kung nagustuhan nyo to, so don't forget to click thumbs up guys. At like, share, and subscribe dito po sa aking YouTube channel na Shihtzu Paw Family. At meron din akong Facebook page na Shihtzu Paw Family. I-follow nyo na rin ako dan para ma-update kayo. At soon, kapag nagkaroon ulit tayo ng puppy, magpapamigay ulit tayo sa inyo guys. So yung kailangan nakasubscribe kayo dito sa aking YouTube channel at nakahit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel. At saka soon, nagpaplano na ako bumalik sa mga pet market. Ayan, hopefully sana makabalik na ako kapag naging okay na yung pakiramdam ko. Kasi mataas yung sugar natin, mataas yung cholesterol natin. Kaya Sinusubukan ko talaga na maglakad-lakad, mag-exercise para mag-diet, para mas bumaba yung sugar natin. So yun lang guys, that's it for today's video. At huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at i-hit ang notification. Kung meron kayong question, comment lang kayo dyan sa ibaba at sasagutin natin yung question nyo sa abot ng aking makakaya. So yun lang guys. Thank you for watching. I'm out. Bye-bye!